What's up mga katroopers and welcome back to our channel. So ang hinahanap namin this time ay ang sampung piso na commemorative coin, one hundred fiftieth anniversary birth of Apolinario Mabini. Ang composition nito ay by metallic nickel brass center in copper nickel ring. Ang obverse naman ay face of Apolinario Mabini at ang reverse ay nakaupo naman siya. Ayan. So ang kailangan po namin mga katroopers ay sampung piraso lang. Dapat po ay brilliant uncirculated. Tsaka isang coin bawat isang seller ang aming bibilhan para mabigyan ng chance yung iba. At ito po ay babayaran sa halagang nine hundred kada piraso. So kung meron kayo ng nasabing barya, maaari nyo pong i-post ang video o litrato sa R R Coin Troopers slash coins at ilakip ang code na R R one zero nine five seven nine. Importante na ilagay ninyo yung code ha. So amin pong susuriin ang mga pinost ninyo at kapag pumasa sa aming pamantayan, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Maaari nyo rin kaming tawagan every Monday, one to three P M. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!